Uh, for today's video natin mga kapana, uh, tayo ngayon ay maghanap ng maganda-gandang spot. Dito sa gitna ng kadisyertuhan ay merong mga damo at may tubig na ma maagos. Siyempre tayo pag namamana tayo medyo yan, nakahanap tayo ng spot at uh, sa pamamana mga kapana ay ano lang, kailangan na tiis-tiis lang, abang-abang lang. Yan ang itsura ng ilalim ng mga pinapapanaan natin. So medyo nakakatakot. Hindi mo alam kung ano yung lalabas. <laughs> Hindi mo alam kung lumabas buhaya o ano man, pating. <laughs> Pero ganyan lang style ng pamamana natin. Inaabang-abangan lang kung may lalabas ba o wala. So ganyan lang, kailangan magtiis ka. Hindi ka malikot, kailangan abang-abang ka lang. So para medyo hindi magulat yung mga isda sa'yo, no? So yan, kailangan talaga matalas yung mata mo. Tapos uh, abang-abang ka lang. Siyempre madilim yung unahan na yun. Eh, biglang may lalabas lang dyan minsan. Malaking tilapia, mga hito, mga ganon. So kailangan lang talaga tiis-tiis ka lang, abang-abang lang. Hindi ka po pwedeng mawalan ng pasyensya. Kailangan medyo ano ka lang, medyo uh, matyaga. Ganyan yung pamamana. Kailangan matyaga. Ayan, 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 ayan. May hito. Ayan, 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 ayan. Ay, malaki. Malaki. Mm, sapul ka, sapul, sapul. Ayan, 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 ayan. Laki. Ang laki.
Mga brad, kailangan umahon. Mashallah! Ba, uli mo. <laughs> Uli mo, baka wala. Sayang. Ito, hinigop, hinigop. Laki ah.
So ngayon, ang laki ng huli natin na hito. So kita-kita ulit tayo mga kapana sa susunod nating mga video.